Hello po mga kalaki, alas 2 na po ng hapon at ito po, ito. Mamimigay po tayo ng mga 4-digit lucky numbers po para po sa ating lahat. Okay, umpisahan po natin sa Singapore. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 1396. China, 7315. Texas, 8477. Israel, 2311. Las Vegas, 8374. Alaska, 2629. Saudi, 1138. Japan, 7275. Italy, 1928. Germany, 3161. Korea, 7344. Greece, 4669. Canada, 9621. Mexico, 8187. Australia, 7356. New Zealand, 7514. India, 2261. Philippines, 7189. Thailand, 3134. Taiwan, 2695. Malaysia, 7228. Dubai, 1410. Hong Kong, 5177. Ayan po mga kalaki, ang mga 4-digit lucky numbers ngayong alas 2 ng hapon. I-rumble nyo po. Baka sakaling pag nirumble nyo, palarin manalo tayo. Good luck!